Ayan guys, continuation ng ating unboxing. Okay, sa box number 3. Umiyak yung isa. Ayan na pinaano na. Oho, ano to? Wala, ang gaganda ng mga ano no, mga cellophane na ano ni Ate ba. Napakalaking ano pa to, ma-recycle pa to eh. Ayan oh. May Dove ulit na ano oh. Dove Moisture. Ayan oh. Ala, paitim ng paitim na yung mukha ko. Okay, let's go. <laughs> Ito ba? Ito ba? Okay. Ayan, wow. Hello, grabe.
Tarong na mga silupin kaya.
Olay! Mahal to. Yung mga Olay. Mahal. Ayan, oh, Olay na Rose Blossom Body Wash. <laughs> Oo, grabe. Dami. Oh, Avena. Oh, Aveno, Avino, Avina nga? Avino.
Avena.
Avena.
Avena. Avena. Ako mani.
Aveeno Daily Moisturizing Body Lotion. Aveeno. Oo, di ba? Aveeno. Na. Oh, pa. Oy! Uy! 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 Ano, grabe. Napakalaki ng Pantene, oh. Grabe! Grabe ang Pantene. Napakalaki. Grabe.
Shampoo.
Shampoo. Grabe. Grabe. Grabe si Ate Lindy mo. Ang lalaki ng mga ano niya, oh. Listerine ito. Yung sa bibig talaga. Ito sa bibig. Ayan. Guys, this is Listerine. Sa bibig siya. Grabe. Ay, oh, atin tong lahat. At saka especially sa akin. <laughs> Listerine. Para sa bibig. Oo. <laughs> Oy! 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 Ah, meron pa pala. <laughs> Ito. Grabe ang ate. Salamat, Ate Lynn. Ang dami. Oh, ayan. Ano to?
Oh my God, isa lang.
Uy, ano to?
Ako sapatos. Loka na ako sapatos.
Oo. Oo. Sige, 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 sige. Sige. Chris Pro Health Advanced Complete Care.
Sapatos.
Ano to? Sa bibig, ate? Sa bibig? Oo, sa bibig. Ayan, oh.
Musiga na,
Daming blessing, oh. Ito pa.
Oh, nagsiga. Oh my God.
Daming blessing, oh. <laughs>
Kaya pa lang ito. Yan, gusto ko magsulat.
Dove. Grabe, oh. Salamat sa Diyos, oh. Grabe, ang daming sulupin na, oh.
Million, million.
Grabe.
Ayun.
Grabe. Uy, ah, ay, ang dami. Mama, sabi mo sa'yo, oh, ang dami pala, oh. Yung sa bibig, yung pangpabango sa bibig. Ayan, oh. Mouthwash, oh, mouthwash. Hmm? Dami, grabe, oh. Ang lalaki pa. Oh, ayan na, umitim na yung mukha ko. <laughs> Umitim na. Umitim. <laughs> Ayan na. Laban pa. Ilaban mo pa, filter. Ilaban mo pa. Ilaban mo pa. Maawa ka. Uy, grabe. Ang laki, oh. Listerine pa din sa bibig. O, hindi na tayo magtututbrush. Ito na lang. <laughs> Ang pabango sa bibig. Uy, grabe. Salamat, Ate Linlin. Salamat sa Diyos. Grabe, ang lalaki, no? Hmm? Grabe.
Salamat, madam.
Eto na!
Ugh. Salamat.
Uy, yun na. Dun, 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 dun ka sa kabila pasuyo.
Maigo na. Maigo ang Ari, maigo na ka ng kuano.
Maayo lagi dabi. Ang cellphone ni Tito B mahulog na. Wala ka ng gatas.
Gunitin, gunitin ko ang
Sige. Oh, ayan. Oh, di ba? Ito magagamit to. Lagayan ng mga gamit.
Diri ka bibi.
Lagayan ko ng mga ano yan. Oh, ayan na. Oh.
Puto titi bi.
Oh, Fiona. Ah, kanino to?
Kita ni Lula ang titi.
Janaline. Ayan, oh, Janaline.
Adi.
Ito, okay.
Diyan na nila.
Kay Laika? O, sige, kay Janaline yan.
Wala.
Ito, kay Fiona.
Yun.
Yuna.
Fiona, oh.
Kunin mo to.
Eh.
Yun!
Ah.
Hinaya kay makuha ng kuan ay.
Ay, Fiona.
Maigo ng kuan. Ay, diri diri bira.
<laughs> Uy, huwag mong hilain ng masyado. Kawawa naman. Oh, Fiona!
Fiona.
Fiona, oh!
Kaya ko ata.
Oh, ito pa. Ira may malaki.
Ay, hello, Katie.
Bay na kaya ay matandog ang kuan.
Oh, nga ra, nga ra.
<laughs> Mama, nag-video mo. <laughs> Ayan na.
Abi abi bi.
Oh my God! Grabe.
Toothbrush.
Toothbrush! Ayan, oh.
Ali, ali.
Oh, ha? Akin to lahat kasi lahat to, gaganon ko sa...
Ali so. So.
<laughs> Ito, akin.
Ugma na.
Oh, tag-iisa tayo nito. Oh, hindi naman, oh, ayan, oh.
Ay, ugma na. Bayo.
Oh, grabe. Oh, pa, ilagay mo dyan pa.
Dami.
Uy.
Hindi na kay Papa.
Ano to, te? Yung sa dagat para hindi mabasa yung phone? Oh, grabe. Ano to? Yung ano, guys, para sa dagat, para hindi mabasa yung phone.
Pag maligo.
Parang protector siya. Oo, protector nga. Hindi parang, protector talaga siya. Ayan, oh. Oh, akin yan. Kasi sa cellphone ko. Salamat. Salamat, Ate Lynn. Oh, ito na. Grabe, ang dami.
Wala man unta nakasipon.
Grabe. Parang naman ako, parang inubos mo naman yung binibilhan mo doon, <laughs> ate. Grabe. Cetaphil. Para kung makagat ka ng aso, ito yung ilalagay.
Ayaw, bi.
Ay, lamok pala. <laughs> Aso. Pag makagat ka ng lamok. Ah, grabe.
Matandog ang kuan, bi.
Ang sexy naman ni Bibi.
Ali, ali. Dali, dali.
Ah, ang sexy ni Fiona. Kaso bawal ka sa camera, wala kang panty. Ayan, oh, Cetaphil. <laughs> Grabe.
Ha? Ay, nangulakaw na di ay na.
Mula ko ka na. Aalis na daw yung bata kasi may bagong damit na siya. Ala, ang ganda ng shoes. Umiilaw.
Wala nga, mulakaw na laga.
<laughs> Ano to? Vanilla Bean Noel. Ayan, body cream.
Na, umuto na ka ni Bibi. Hawa na kay pasyo ko na yung mata nimo.
Oh, ha? Oh, grabe. Ilagay mo dyan pa, suyo pa.
Yuna. Ay, kuwag na ko. Ay, kuwag na to. Ano si ate kay
Ay,
Alin ka na to sa dito dali.
Hubaran mo naman oh.
Ito pa. Mahogany Teakwood.
Sibog diri.
Ayan, body cream. Grabe. Oh, ha?
Ha?
Puti na tayo ng puputi niyan.
Sakit?
Makalakaw na ko eh.
Ito pa, strawberry pound cake body cream. Kanina ang daming body cream din, Ate Lynn, ha?
Ako tutot. Ako pwede papot.
Bango, oh. Oy, meron na akong ano, ipon challenge. Meron na akong ipon box challenge kasi, wait lang, filter. Huwag ka nang sumuko muna. Kailangan pa kita. <laughs> Huwag mo munang iwan yung mukha ko. Wow, ang ganda. Money, ano, money, ano. Wait lang. Please, filter. Oh, ayan, oh, ha? Money, ano pa, pasuyo pa.
Di lagi mo tubig.
Hmm?
Ito.
Come on. Come on.
Ito. Ano to, ate?
Oh, day kaluoy ba? Lagi makakubo si Lola.
Siya.
Ay, ano to? Kulon?
Diba?
Ay, ilagay mo dun sa sulapin ko pa. Kulon siya. 3 in 1 na kulon. Ayan. Ayan. Akin to, no? For men.
Ambak daw, Fiona, ambak.
Akin daw. <laughs>
Ambak.
Kasi gabala ko.
Sabi ng kapatid ko, sa'yo na lang lahat. <laughs> Oy! Oy! Akon tong sapatos. Sabi ni ate, nung nag-video call kami, di ba ate? <laughs> Oy, ak.
Hoy, ang lubot.
Uy, ano, maigo na ako ni. Wait lang.
Sakto gyud na sa kuha ba?
Oy, oy, maigo na ako ni.
Hindi maigo si kano.
Hala! Pareho man migtil ni Papa, malaki yung mga paa namin. Ayan oh, ang ganda oh.
Sakto gyud na gyud sa kuha gyud na ba?
Oh. Di pang lalaki to, akin to. Eh, babae din naman ako ah. <laughs> Inay, wait lang.
Ata na ta. Ala ka yun. Alo, nakaman.
Sakto gyud na sa kuha gyud.